Mga tropa, nandito na naman tayo. Yeah. Kasi guys, wala akong magawang stroke. Wala akong magawang mga laro. Kaya ito na lang papanoodin natin na mga katatawang panood natin. Let's go.
Nandito nga pala tayo sa Ashurimba, kaya panoorin nyo ako mag-jump kay Kian.
Nay, may tanong ako.
Ano?
Kung papipiliin kayo, diskarte o diploma?
Kiss ng baby ko.
Tinatawag na ba ako ni nanay kasi magpapakis talaga ako sa Ganay Justine.
Sobrang baho. Di na kami makatulog eh sa sobrang baho talaga.
POV, pumasok ka sa CR sa school nyo, bro.
Promise, sobrang baho.
Wow.
Naglagay na kami face mask, talagang wala eh.
Wala talaga.
Mabaho talaga.
Pag mabaho sa school nyo, makikita nyo ako doon. Nakaganto. Nakalawit utik ka ng efforts. Yak, nakapikit habang natutulog. Kadiri talaga. Ako pag natutulog, nakahawak sa ano ko eh. Cellphone. Kasi nanonood ng balita. Kay Shunjil, take off your mask. Uy, si Kong. <gasps> Kurodasa? Ako natitigas ka kay Gerald.
Aso, sa isang buwan, ilang beses ka nagpapagupit?
Once a month kasi lumalago yung bull. Kani kay Alfaro. Kuya, 1v1 tayo Dota, malakas ako. Sobra. Typewriter, ginagamit mo. Hayop. Ang lakas mo magping. Kani kay Jan. Parang may mali. Uy, hindi. Tama yan. Ganyan talaga. Ano to eh. Manananggal, pero ulo yung sinusub. Galing kay Care. Yummy. Okay.
Disappear just like poof, then she's gone. Addicted, don't know what the fuck. When I feel it come, starts with smoking something strong. Take her.
Dito na nga pala nagtatapos ang video. Sana mabidyo ko. Yung naka-black lang. Kani kay Gerald. Nightlife in other countries, okay. Romantic. Nightlife in my country, okay. Gusto mag-dog style. Kani kay Mark. I grew up with wheels on the bus. Okay, me.
Something like truck, duck, pluck, fun to rhyme.
Okay, yeah, okay.
Stick, lick, dinner time.
Okay. Ah, yung puso ko. Okay.
Split, slit, shut your eyes.
Ah, shut your eyes.
Stitch, pitch.
Ako na nagtuloy. Hindi ko kinaya eh. Gusto sarap ilabas eh. Laging masarap ilabas. Galing kay Chase. POV yung kumakain ka lang sa gilid tas may bata na nakatitig sa'yo. Ako. Ganun ako kumain pag nakatitig yung bata. Kay Lords, warning error.
Bagong biyak na buko, ang sarap nito na fruta buko, why not?
Tara, tara.
Ah, oh, error talaga, boy. Yun yung totoo kasi. Kaya Adrian. Ay, uy, uy. That ain't shower, that's squirt. Kaya kay Justin, pre, asan nga na magsisimula na yung klase? Ako na nasa bahay pa. Na-distract ako sa kapogian ko. Ako, alam nyo guys, real talk to. Pag tumitingin ako sa salamin, gusto ko minsan mag big, big titik ka ni Clark.
Hala!
Ganito.
Naunsa man siya?
Ano nangyari sa kanya? Nagpuyat pero hindi sinagot, kaya nagjabo. Kaya kung kayo magpuyat, siguraduhan kayo ang pipiliin. Pinipili naman ako lagi ni Lexilo. Ulahi ang mahay. A for effort, B for ball. Kani kay Clark. POV, sinundan mo yung batang nandura sa'yo.
Uy!
Kuya, sino ka? Ano ka pasok dito?
Ay, tuturaan niya rin! Wait, napanood ko na to!
Amoy ko yung durasan kanina, ang baho ng angap ah.
Wait, umungol ba siya?
Amoy ko yung durasan kanina, ang baho ng
Yes. Choke me, Dad! Kay Vincent. In a relationship with Jay Ann Torres. Tapos nag-chat si Jay Ann Broy. Sino ka? Di mo ako kilala? Gago. Ginaslight, no? Galing kay Raymond. Kilala niyo ata to? Hindi. Eh, hindi ko kilala yan. Kakapanood ko pa lang sa kanya nung gabi, ah. Galing kay Gojo. POV, nag-inuman kayo ng tropa mo. Tropa mong religious, tropa mong matapang pag nakainom, tirador ng nanay, pulutan, tropa mong problemado, tropa mong Englishero pag lasing eh.
I don't know if this is true false.
Matuto tayo magpasalamat sa
Na-divorce.
Ako religious lang ako pag nakainom, di ako malibog. Gaya Jared, itsura mo, napakagwapo. Itlog mo, lahat naman tayo. Gusto nyo makita? Baka matrauma kayo. Galing Emmanuel, grabe galing mag-guitar. Sige nga. Call. Oy! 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 Oy, galing nga oh! Galing oh! Oy, oy, pinasok! Ah, magaling talaga yan. Yung gitnang finger niya ba ay walang Cutex? Ah, meron. Sasabit. Galing Daniel. Uy, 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 uy. Korean drama ba to? Ay, Korean drama nga. Kopo, sarap yung DP, profile picture. Galing kay Shunjin.
Teka muna guys.
Hello guys.
Hello.
Kukuha pa ako sa bone.
Ituturo ako sa inyo kung paano po ang tamang pagpukpok ng ano pako.
Ano? Ah.
Di ba kadalasan kapag tayo nagmamartilyo, lalo kapag di tayo sanay, dumudulas dito oh, sa daliri, di ba ang sakit?
Naku, parang may masasaktan. Ah.
Masakit kapag nasapul dito.
Ah.
Kaya ngayon, tuturo ko po sa inyo ang tama. Ganito, gumamit lang po kayo ng ganito pang-ipit oh.
Ah, oo nga no.
Ipitin nyo lang itong pako.
Ah.
Yan oh. Tingnan nyo, oh. Napakalayo. Dito kayo pupukpok itong kamay nyo.
Oo, Tama.
Di ba malayo? Tingnan nyo guys, oh.
Oh. Oh.
Kala ko may lalabas, may uungol.
Nak, bilang mo na si Papa ng mipinamik ba?
Di ba siya kaya kay Anton?
Dali, uwi na kita.
Oh, uwi na raw. Oh.
Ayaw niya.
Teka,
Ayaw niya. Siopaw. Oh.
Ay.
Bro, yan yung gusto mo maging nanay. Ano, siopaw ha? Kainin ko po. Kaya kay Jared.
The given problem, mga kaibigan, is evaluating function.
Nanood ako ng memes hindi para makakuha ng math problem. Kaya kay Shudidal. Lodge, ano yung una mong ginagawa pagising mo sa umaga?
Hindi ako matalino sa math, kaya wag ka.
Ako alam ko. Siya.
Ano una mong ginagawa pagkagising mo sa umaga?
Hindi ko alam sa'yo.
Tinatanong pa ba yan?
Ah.
Siyempre, magjajak! Libby!
Buti pa siya. Ako wala pong Jollibee. Pang Jack. Kaya Kent, parang walang magawa sa buhay din na may apelyido ko, kay.
Aray, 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 sinasaniban ako ni Rico Blanco.
Ay.
Ay, mahalin mo na lang ako ng sobra-sobra.
Pagkayang kong umutot, inututan ko na mukha niya. Galing kay Kent.
Balot ang hulo nga, paulit-ulit na po ako eh.
Ayop, balot ang hulo.
Alam mo, napakaswert balot talaga siya.
Ulo.
Yung isa.
Gagawin niya ng matamis tong balot, boy. Sige nga, tingnan nga. What the frick, naging balot tanghulo. Sarap siya. Maalat na matamis. Parang nanay mo.
Lasa niyan.
Galing kay Jared. Ano to? Langhap sarap raw eh. Sige, tingnan. Hindi ko alam kung ano yung langhap. Oh, wow!
Oh, yeah.
Oh! Nakita niyo? Linabas niya yung dila niya!
Kakita.
Oh! Wow! Ba't tinapos? Ba't hindi tinapos? Nag-cheer na ako. Kani John Red. Galing kuha mo, inis wolf cat check. Hindi ba wolf lang? Ah, sige, tama na. Kala mo di magkamukha eh. Okay.
Asukal ka ba?
Hindi! Bakit?
Kasi mahal kita.
Gag! Bakit? Ulo! Okay, bakit? Yun lang? Puta, parang kakainin niya. Mami! Kanin Jared.
Maging paglaki mo!
Paano?
Sundalo
Ay! Ay, pala!
Bakit gusto mo maging sundalo?
Bakit?
Hulihin ko ang mga bakla.
Huliin mo na! Dalawa yan oh! Kung hindi, bigyan ka 150. Kanagilis. Uy boy, kita nyo. Cosplay, di ba ang angas? Boy! Kanay Clark. Ay, nag-iimo. Alam mo maganda dyan kasi madulas ka ni Ronald. Sinuklian ka ng candy imbis na barya, Teacher me. Yeah. Putek na barya yan, isang pack, hayop, 20 pesos yung sukli. Galing kay Kyle. Grabe kayo Natoy.
Who are you?
Ay, si Natoy raw.
Ako to si Natoy.
Uy.
Ang nagkaon sa imong bilat.
Ha? <laughs> Gusto ko makita yung video na yun. Ah, galing kay James.
Te, harap ka, ate. Te, pwede, te?
Ah.
Eh, di pinili, ni-reject, ni-rebound. Ay, di kin-rush back. Eh, apakaangas. Kawawa, eh.
Hindi niya ba sinabihan niya ng sarili niya? Galing kay Jeric. Taho. Okay. Uy! Uy, singer si Kuya. Uy! Ah. Sali ako, di ba? Kanang kay Jared. Boy, tinanong kung ano raw gusto paglaki. Ito, doktor. Siya Hokage. Kanang ibikada. Love, buntis yata ako. Panagutan mo to. Nag-road trip na siya. Takbo raw, takbo. Ako, dito lang ako sa sarap, hindi sa hirap. Kanang kay Aqua. New! 6 pesos! Saging with banana flavor. Wait, 6 pesos lang to? Sarap naman. Sarap ng banana ni Kuya. At mga tropa, tumawa ba kayo? Step down nyo na.
So guys, natapos natin yung video. Huwag niyo makalimutan mag-subscribe at huwag niyo makalimutan ang notification bell para updated ka sa akin. Sige, bye-bye.